Abay, grabe nga't ang laki ng transformation nito nga ni Zion Williamson para nga sa New Orleans Pelicans. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin itong si Jordan Poole at ang Wizards team. Nang dahil last year ay alam naman natin na itong si JP ay nag-struggle sa kanyang first year bilang player ng Washington Wizards, kung saan nagtala lamang siya, mga idol, ng 17 points per game at talagang ang masasabi nating a down year para nga kay JP. Pero this year, mga idol, ay bumabawi na nga itong si Jordan Poole at sa 28 games sa kanyang paglalaro dito sa Wizards ay siya nga'y nagtatala ng kanyang career high pagdating sa puntos. Almost 22 points a game with 5 assists. At ang maganda dyan ay he is shooting 40% dito nga sa 3-pointer. Napakataas nga niyan, mga idol. At alam nyo ba, sa last 10 games ni JP ay siya nga'y talaga nga namang nagiinit na. Nag-average siya ng 25 points per game. Grabe nga ito. At alam nyo, siya nga ang number 1 sa buong NBA pagdating nga sa mga 3-point pull-up shots. At siya nga, mga idol, ay may average na 47.3%. At yan, mga idol, yung ganyang player, yung magaling pagdating sa kanyang off the dribble shooting, ayan yung player na nakita nga natin sa Golden State Warriors na tumulong na kumuha ng championship ng 2022. Mukhang ang after ng isang taon na pag-a-adjust, isang season na pag-a-adjust neto ni JP sa Wizards ay ito, mga idol, nag-uumpisa na ngang bumalik si Jordan Poole sa dati. And definitely that's a good sign para nga dito sa Washington Wizards. Out nga lang siya lately nang dahil sa injury, pero definitely good news, a good sign para nga sa Wizards ang dahil si Jordan Poole bumabalik na sa dati. And speaking of bumabalik sa dati, ay itong si Zion Williamson ay parang ganun nga rin. Bumabalik na ang kanyang dating katawan matapos nga na maging overweight this past few seasons. At makikita nyo nga sa litratong ito, mga idol, sa kanyang first game back after ng kanyang hamstring injury ay kitang-kita nga na talagang namayat nga itong si Zion Williamson. At ito pa, mga idol, isang litrato sa in-game naman nung sila'y nag-uusap na ito nga ni Anthony Edwards, nagtatrash talkan. At alam nyo ba, sa first game back ni Zion Williamson after nga ng kanyang hamstring injury ay siya'y nagtala ng 22.6 rebound, 4 assists, tatlong steal on a very efficient 60% na shooting sa field. Ginawa niya yan in just 27 minutes. At ito nga, mga idol, nagtrash talkan din sila ni Anthony Edwards sa gitna ng laban. Panoorin niyo ito ng saglit.
Julius is
And definitely good news din ito para nga sa New Orleans Pelicans nang dahil ang kanilang franchise player, ang kanilang superstar ay bumalik na nga sa paglalaro at parang bumalik na nga rin sa dati. Parang in shape na in shape na nga itong si Zion.